Martes, Mayo twenty-nine, magandang gabi. Ako po si Cheryl Cosim.
At ako naman po si Raffy Tulfo.
Guilty, yan ang hatol ng mga senator-judge kay Chief Justice Renato Corona sa hinaharap niyang impeachment trial.
Mm-hmm. Ang pinagbasehan ng mga senador ay ang Article two o ang hindi umano tamang pagdeklara ni Corona ng kanyang mga ari-arian sa kanyang S A L N. Makibalita tayo sa naging takbo ng botohan mula sa ating senior correspondent na si Jove Francisco. Jovi!
Raffy, Cheryl, sa bisa nga ng isa sa tatlong uh, articles of impeachment ano, ay uh, napaalis na o natanggal na nga sa pwesto si Chief Justice Renato Corona. Umabot sa mahigit tatlong oras ang botohan para sa Article two ano po, o ang hindi umano pagdedeklara ng tamang S A L N ng Chief Justice. Dalawampu ang nanindigan dapat alisin siya sa pwesto, no, Raffy, uh, Cheryl. Kasama rito sina Angara, Alan Peter at Pia Cayetano, Drilon, Escudero, Guingona, Honasan, Lacson, Lapid, Legarda, Osmeña, Pangilinan, Pimentel, Recto, Revilla, Sotto, Trillanes, Villar at ipinakahuli nagbigay nga ng kanyang uh, boto, uh, kanyang desisyon ay si uh, Senate President Juan Ponce Enrile sa kanyang napakahabang eksplanasyon ng kanyang pagboto. So nakikita nyo sa ating screen ngayon kung ano ang naging boto ng karamihan sa ating mga senador. Tatlo ang nag-acquit sa punong maestrado, sina Senador Joker Arroyo, Miriam Defensor Santiago at maging si Bongbong Marcos. Wala naman pong nag-abstain dito sa bilang na ito. So lumalabas sa uh, Cheryl at uh, Raffy, ano, yung uh, mga block na pinag-uusapan dito sa Senado ay uh, ganito ang naging takbo. Yung J P E block voted the same way. Villar N P block, ano, na sinasabing uh, swing uh, vote, ano, hindi ginamit yung swing power nila and they voted differently. Yung L P block naman voted as predicted. Yung re-electionist naman voted for conviction as predicted din yan. Pero laman ng uh, usap-usapan lamang yan dito, ano, at sa mga pagtansya ng mga eksperto dahil uh, kanina nga isa-isa na ma-explain ng mga senator judges kung bakit nila ibinaba ang naturang desisyon kay C J Corona. So mamaya babalik pa tayo ilan sa ating mga kasamahan, ano, Cheryl at Raffy, para naman sa mga detalye ng mga sinabi ng mga senador kanina. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Jove Francisco, nagulat live mula sa Senado.